Hello there, Taurus sign. Welcome to your monthly reading. So this reading is for the month of June, love reading for Taurus, Sun, Moon, Rising, Venus. Taurus, hindi lahat makaresonate di, hindi kayo lahat makaresonate dito. So takes what resonates and leave the rest. Cross-watchers ng mga Taurus, pwedeng kayo to at hindi sila Taurus sign. So put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate. Taurus, if hindi kayo naka-resonate dito, please do check your other placement. Your sun, your moon, your rising, your Venus sign, especially your moon sign, dahil pwedeng doon kayo maka-resonate at hindi dito. So Taurus, ano yung pwede mangyari this month of June sa love life ninyo? Titignan muna natin, Taurus, ano yung nangyayari ngayon sa inyo. Taurus, love reading, month of June two thousand twenty-five, Sun, Moon, Rising, Venus. I will going to pull an oracle card sa side ng person mo. Words to hurt. So, nasaktan siya sa sinabi mo, Taurus. So, let's see. Your relationship, heart's hidden secrets. One day, someday, somewhere, another time. So, let's see on your part. Island Time Wellness Oracle card, Taurus. Not today. No dealing. You are hurt. You are in pain. Avoiding conversation, call person, boundaries. Still, ma, still galit ka pa sa mga nangyari. Kaya siguro nakapagsalita ka din ng masakit sa taong ito. Kasi nasaktan ka din. So, ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? Possible na gusto niyang sabihin sa'yo. Ibang-iba ka daw sa lahat, Taurus. Ibang-iba ka sa lahat. Pero nasaktan siya sa mga nasabi mo. Kaya siguro ibang-iba ka sa lahat kasi siguro sa lahat, sa, sa'yo siya natamaan talaga sa mga nasabi mo, sa'yo siya naging apektado masyado. Kaya ibang-iba ka sa lahat. And siguro dito one day, dahil nga ayaw mo siyang kausapin ngayon, galit ka. So siguro para sa kanya isang araw, um, mag-usap din tayo isang araw, sana patawarin mo din ako, could be ganyan. Pero nasaktan siya sa mga nang, sa mga nasabi mo.
Ano ba yung nangyari? Taurus. What happened? Taurus, Sun, Moon, Rising, Venus. What is happening right now? Taurus. So, Taurus, naging imbalance yung connection ninyo dito. May umalis talaga sa sitwasyon na to. Feeling ko yung person mo parang nasa point siya na this time parang gusto niya munang ayusin yung sarili niya. Mag-focus siya sa kanyang stability in a way. Um, focus siya sa trabaho niya. Siguro nasa na ano siya, parang nasaktan siya siguro sa mga sinabi mo sa kanya. Um, siguro merong, merong connection about sa stability ng buhay niya. So, kaya sa nakikita ko dito, gusto niya ayusin yung buhay niya eh. Parang gusto niya patunayan sa'yo na siguro kaya niyang, kaya niya na panindigan to, kaya niya maging stable, kaya niya siguro makahanap ng trabaho or whatever. So, um, kung sakali man, kaya kung sakali man na may anak kayo or, or sabihin natin na naghiwalay kayo before at bumabalik siya sa'yo, tapos may anak kayo or kasal kayo, tapos parang nainsulto siguro siya sa way na wala kang trabaho, wala kang ganyan, wala kang, wala kang papagmukha sa anak mo, wala kang pagmamalaki or something. Siguro nasaktan siya doon, kaya um, dito sa point na to, ginagawa niya yung best niya na um, patunayan sa'yo na kaya niya. So, kasi may balak talaga siya na bumalik sa'yo. Um, may balak siya na bumalik sa'yo. Naniniwala pa din siya sa pagmamahal na meron ka sa kanya at pagmamahal na meron siya sa'yo. So, balak niya pa din na ipaglaban itong relasyon na to or pagsasama na to or marriage na to. So, hindi niya gustong umalis. Gusto niya talaga na magkaayos kayong dalawa para siguro sa anak ninyo. Baka may anak kayo nito. Pero dahil nga sa nasaktan siya sa sinabi mo at saka ikaw umiiwas ka, ayaw mo siyang kausapin, galit ka pa. So, lumayo na lang muna siya para ayusin yung sarili niya. Buhay niya, could be ganyan. So, let's see more. Ano ba yung dahilan? Ba't kayo naghiwalay?
Ano yung dahilan ba't kayo naghiwalay? So, feeling ko, hmm, kasal kayo ng person na to or either engaged na kayo. So, meron na kayong, may promises na talaga dito could be. Um, but then, dumating kasi ata sa point na nagkaroon ng clarity dito sa'yo. Kasi may mga clarity ako dito na nakita eh. Mm, about past person, past ex-girlfriend, or sabihin natin na hmm, kasi parang feeling ko merong arguments dito na nangyari. Um, willing sana siya na pakasalan ka, oh. Baka nasa point pa kayo ng um, live-in kayo nito, tapos may mga pangako siya na pakakasalan ka, tapos hindi natupad, siguro dahil kulang sa budget, kulang sa ipon, walang tamang trabaho, could be some of you. And then, um, parang umabot sa point na um, baka meron pang mga usap-usapan about cheating. And then, um, dumating sa point na napagod ka siguro, nagalit ka sa mga nangyari. Um, napagod ka na. Kaya, eto, gumive up ka. Might be ikaw yung gumive up dito kasi ikaw yung nagalit dito eh. So, ito yung mga nangyari sa inyo before. Okay? Nagkaroon ata to ng clarity. Siguro nagkaroon siya ng third party. Nagkaroon siya ng relasyon before. So, tapos dumating pa sa point na hindi pa niya natupad yung pangako mo. Baka nagkaanak na lang kayo. Tapos, hindi pa natupad yung pangako mo. So, I mean, hindi pa natupad yung pangako niya sa'yo. Uh, might be about marriage. Could be, kung married man kayo, eh hindi niya pa natupad yung mga pangako niya sa pagsasama ninyong dalawa. Nagkaanak na lang kayo, tapos nagkaroon pa talaga ng clarity about third party. So, and siguro during those times, siguro in the past is like, kulang-kulang talaga kayo sa money, sa budget, ganyan. So, dumating sa point na na-disappoint ka talaga, nagalit ka sa mga nangyari. So, this time, Bumabalik siya. Bumabalik siya para ayusin ang lahat ng to. May balik kayo sa dati. Um, this time siguro gusto niya na kahit papano may mapapatunayan na siya sa pagbabalik niya. And um, siguro anda sa point na this time gusto niya na na ipakita sa'yo na kaya ko na, kaya ko nang panindigan yung pagiging ama niya, pagiging asawa, ganyan. Pero ikaw yung may ayaw na, ayaw mo siyang kausapin. Well, Taurus. <laughs> Pag si Taurus kasi yung umayaw na, mahirap mo nang balikan si Taurus eh. Um, mahirap talaga pag si Taurus niya nagsabi na hindi na talaga siya. So, hindi na. Kasi yung Taurus, hindi mo mapipilit yan eh. Parang kalabaw, 'di ba? Yun yung ano nila, sign nila eh. Na hindi mo mapipilit talaga yung kalabaw. Kahit hilahilahin mo yan, mabigat talaga yan, mahirap tumayo yan. Pero tatayo yan kung alam niyang kailangan niya ng oras niya ng tumayo. Parang oras niya na na, di ba mag-ano ng fields, ganyan dun sa, sa mga magsasaka, ganyan. Alam niya yung oras niya, gagawin niya, hindi mo siya kailangan na pilitin. So, pero pag during ng pahinga niya, kailangan niya magpahinga at hindi mo din siya pwedeng pilitin sa gusto, sa gusto niya mangyari. Kaya dito nga sa point na to, sa sitwasyon ninyo, hindi ka niya mapipilit talaga kasi ayaw mo, ayaw mo siyang kausapin, ayaw mong makipag, uh, hindi ayaw mo sagutin yung tawag niya, ayaw mo siyang kausapin. Kaya ini-naunsulto siguro, inuinsulto mo pa siya sa mga nangyari. So, para sa kanya siguro one day, ganyan. So, bumabalik talaga siya sa'yo kasi iba't iba ka nga talaga sa lahat. So, ano ba yung nang, nararamdaman niya para sa'yo? Nararamdaman ng person na to towards you. Mahal ka niya. Mahal ka niya. Um, and para sa kanya, ikaw pa din yung asawa niya. Ikaw pa din nanay ng anak niya. So, para sa kanya, ikaw pa din yung, um, kung wala man kayong anak, okay, kung example man, nasa na, Taurus ano, ka na relationship pa lang meron sa inyo. So, pwedeng para to talaga sa mga matured eh. Hmm. Might be nakita niya yung worth mo, um, wife material, para sa kanya, ikaw pa rin talaga. Willing pa din siya to move forward towards with you na mabuo yung family ninyo ulit.
So, yun yung feeling niya talaga. Alam niyang nasaktan ka sa mga nangyari. Nasaktan din naman siya. Pero naglalakas loob talaga siya dito na, na to do some action na makipag-ayos na talaga sa'yo. And to offer you love once again. Parang ganun. Though, wala siyang magagawa sa ngayon dahil nga na today, ayaw mo muna siyang kausapin, umiiwas ka in a way. Par- pero para sa kanya, um, one day, um, mapapatawad mo din ako. Kasi papakita ko din naman sa'yo yun. So, you might also be dealing here with um, Pisces, Capricorn, ano, Pisces, you might have Capricorn in your chart, Taurus. You might also be dealing with Capricorn or um, Aries, Leo, Virgo, so Sagittarius. Ano naman yung nararamdaman mo sa ngayon, Taurus? Sa mga nangyayari, ano yung naramdaman mo? So, Taurus, oh, you are just observing. You are just observing in a way dahil siguro may anak kayong dalawa, may responsibility kayo. So, hindi naman siguro sasabihin na, yeah, galit ka ngayon, ayaw mo siyang kausapin. Para para sa'yo, ina-observe mo lang yung sitwasyon. Parang para sa'yo, babangon ako or kakausapin kita kung gusto ko nang kausapin ka. But in a way, while ganun yung um, nangyayari, eh, ino-observe mo lang yung sitwasyon. Napagod ka kasi talaga before, napagod ka and hindi ka sure sa mga pwedeng, hindi ka tan, hindi ka na din sure sa pagsasa, pagbabalikan ninyong dalawa kasi more on nakafocus ka na sa sarili mo ngayon eh, in reaching your goals. So, but meron ka pa naman nararamdaman para sa kanya, Taurus. Mahal mo pa din to, in a way. Kaya nga you are observing eh, sa ginagawa niyang pagbabalik. Titignan mo kung worth it ba, willing ba talaga siya na mag-antay, <laughs> willing ba talaga siya na wala na ba siyang iba, willing na siya ayusin yung marriage ninyo ba or pagsasama ninyo. Kasi nasaktan ka talaga before. Nakaramdam ka na parang um, in a way na Napahiya ka sa nangyari na nagkaroon siya ng iba and then um, basta nasaktan ka kaya nagalit ka. Pero feeling ko dito, kahit ganun pa man, ang naramdaman ko sa'yo, may mahal mo pa rin siya, inaobserbahan mo lang siya na gusto mong, kumbaga sa mga effort na ginagawa niya sa pagbabalik niya ngayon is gusto mo more pa, parang ganyan. Patatawarin naman kita, sabihin na natin na may anak tayo eh. Pero, um, hindi lang ako sure kung kailan, pero siguro isang araw, one day, na maayos din to. Na obserbahan niya muna yung sitwasyon. So, ano yung pwede mangyari this month of June? Taurus. Or in the near future. I need, I need time for me. If I ask you to stay, would you? If I ask you to stay, would you leave? So, four, four. So, four might be a special number sa inyong dalawa. Anniversary, birthday, or April. Could be something. April. Yeah, April. Um, Taurus birthday. <laughs> So, I need, I need time for me. Baka pareho kayong April, baka pareho kayong Taurus, or baka for yung birthday. Okay. Mga anak ninyo ba? Tignan ninyo. Ay, ito pa pala ako. So, <laughs> your um, relationship heart's hidden secret this June or in the near future. Lang, nahulog. Kunin ko lang. Obscurity, secrets, mysteries, concealing. So, let's see sa part mo. Abundance. Keep positive mindset. Manifest exactly what you want. <coughs> Excuse me. Gratitude and bliss.
Napagtanto ko na ikaw talaga ang mahal ko. <laughs> So, feeling ko dito sa near future, in the month of June, feeling ko um, magkakaroon na kayo ng communication ng person na to. Na, like, feeling ko mata, um, hayaan mo na na makipag-communicate siya sa'yo and makipag-usap ka na din dito sa kanya. Mag-o-open door ka na for this. So, siguro na ma-explain niya sa'yo about what happened before, na I need time for me. Siguro kaya ako umalis or kaya ako hindi muna nagpakita sa'yo or hindi nagparamdam or hindi bumalik. Siguro inayos ko yung sarili ko, parang ganon. So, parang siguro gusto niya sabihin sa'yo na if nung time na yun ba, nung time na yun na hindi tayo okay, kung sinabi ko sa'yo magstay ka, eh, aalis ka pa din ba? Parang ganon. So, parang, so, mas pinili ko na lang muna talaga na tumahimik and ayusin yung, ayusin yung buhay ko. Isa pa, siguro na open up niya na din siguro sa'yo dito yung mga nangyari about third party involved, whatever it is. And then, there's a possibility na feeling ko mapapatawad mo pa din naman siya. Kasi doon na sasabihin niya na sa'yo, dito na napagtanto niya na ikaw talaga yung mahal niya, kaya um, inayos niya yung sarili niya, inayos niya yung buhay niya, could be, kahit papano. Okay, para may, mapapa- may pagmamalaki na siya sa'yo this time. So, ano yung pwede mangyari this month of June or in the near future? See, mag-effort talaga siya dito na mag-effort siya dito na maibalik talaga yung pagmamahal mo sa kanya. So, this person will just going to observe you, stalk on you while nasa point ka pa na hindi ka pa ready, na today, ayaw mo muna siya kausapin. So, naniniwala pa din siya sa marriage ninyo, baka married kayong dalawa. And then, um, naniniwala pa din siya sa pagsasama ninyong dalawa. And para sa kanya, um, hindi talaga siya gumigive up dito. Never naman siya gumive up. Even before. Um, kahit dumating na siya sa point na um, wala na ba to, malabo na ba to, give up na ba ako, or ano. Pero hindi siya gumive up pa rin. Though na-confuse lang talaga siya in a way, pero hindi siya gumive up. And um, feeling ko in a way sa'yo, sa part mo, um, sa pag, siguro makikita mo na porsigido naman talaga siya sa pagbabago niya, sa pagbabalik niya. Sa'yo na maiipit ka lang dito in a way na makakaramdam ka na nasasaktan ka, nasaktan ka sa mga nangyari, yet feeling mo gusto mo din siya patawarin kasi mahal mo siya. So, dito ka nako-confuse and hindi mo, dadating talaga sa point na hindi mo alam pa kung ano desisyon ang gagawin mo dito na patatawarin mo na ba siya or hindi pa. Pero nakikita ko pa din dito kasi na Hindi talaga ito madali. Itong pagpapatawad na to, hindi ito madali. Um, pero siya kasi nag, mag, maghihintay pa rin kasi siya eh. Maghihintay pa rin siya na kumbaga ipapakita niya sa'yo na gusto niya nang i-save yung marriage ninyo, yung pagsasama ninyo. So, this person will always observe. Pero magkakaroon pa kasi kayo dito talaga ng confrontation about cheating, about what happened. Siguro i-open up mo pa to sa'yo. Taurus ka pa naman, di ka nakakalimot. So, um, ma-open up mo pa to, mga, mga masakit na mga bagay na masasabi. Pero para sa kanya dito, kahit ano pa man, okay, <laughs> hindi na siya, hindi na siya gumi-give up. Nandyan pa rin siya. So, nakikita ko dito sa abundance on your part is more on feeling ko, maayos at maayos pa din kayo. And mahal mo pa din naman kasi to siya eh. So, there is still a possibility of great changes na mangyayari and pag-aayos sa inyong dalawang mag-asawa. So, that is my reading for you. Uh, you might be also dealing with um, Taurus, might be same Taurus, or might be this is you, Libra, Capricorn, Virgo, um, Gemini, Sun, Moon, Rising, Venus.